At dahil nga ho nagbukas tayo ng ref, may nakita ho tayong Huwata Lechon Batangas na ang laman ho ay chicharong bulaklak. Yan, bali ang ginawa ho natin diyan ay hiniwa-hiwa ho natin at sa hong gagawin natin sahog ho sa ginisang cauliflower at young corn. Dahil sayang naman ho nung nasa ref lamang ay baka ho masira lamang ang gulay, kaya ho niluto na natin. Yun ho ang trabaho talaga pag nauwi ho ng Batangas, yun talagang mangalkal ng ref, at pag ako ho may nakitang gulay ay siya ako na ho bahalang magsama-sama sa luto. Yan, may nakita tayong cauliflower at saka ho young corn ay di siya nating lulutuin ngayon. Ay, igigisa lang ho natin sa kamatis. Yan, bali naghiwa-hiwa na ho ako diyan ng kamatis. Mas marami ho kamatis ay mas masarap po. Pagtapos ho ng kamatis ay di naman ho tayo sa sibuyas. Bali gagayatin lang din ho natin. At pagtapos nga ho magayat ang mga sibuyas ay di naman ho tayo sa bawang. Yan, bali gagayatin din ho natin ang mapipino. At pag natapos na nga hong iprepara ang ating mga gagamitin, yan, magsasalang na ho tayo ng kawali. Pag mainit na ho ang kawali, ilalagay na ho natin ang mantika. At kapag nga ho mainit na ang mantika, ay di ilalagay na ho natin ang bawang. Igigisa na ho natin ang bawang. Namimiss din ho siguro ng mga taong bahay ang aking lutong mga gulay-gulay kapag ho nasa Batangas. Ay sigurado naman hong pakakainin ko naman ho lagi sila ng gulay. Ay, yung naman hong trabaho ng bumili ng gulay tapos hindi naman ho lulutuin. Ay di pag naabutan ko ho maraming gulay sa ref ay automatic ho ako ho talaga nagluluto. At dahil nga ho ayos na ang bawang, abay di susunod na ho natin ang ating sibuyas. Kahalu-haluin ulit hanggang sa maging translucent na yung sibuyas. Kapag ho ayos na, abay di lalagay na ho natin ang kamatis para magsama-sama ang kanilang lasa. Ay di naman ginisa pa lamang ay ayos na ayos na. Lagyan lang natin ho ng konting tubig para medyo maluto ho yung kamatis natin. At kapag nga ho medyo nadudurog na yung kamatis natin, saka naman ho natin lalagay ngayon yung chicharong baboy natin. Tapos saka natin hahalu-haluin para kumapit yung lasa ng iba't ibang sangkap nating inilagay. At kapag ho sa tingin nyo ay ayos na sila, abay ilalagay na ho natin yung ating mga cauliflower at young corn. Tapos hahalu-haluin din natin. Tapos yan, halo-halo lang. Pag tapos nga ho nating mahalo-halo, di na ho tayo maglalagay ngayon ng tubig para maluto na ho talaga yung cauliflower natin at young corn para lumambot na ho sila. Tsaka ho natin tatakluban para mabilis yung maluto. At pagtapos nga ho ng ilang minuto, yan, kumukulo na ang ating ginisang cauliflower at young corn sa kamatis na may chicharong bulaklak. Yun, maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa ulitin po. Like and follow naman po sa page at subscribe po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye.